Di, ang babaw lang yan. Mama, bababaw lang yan, di ba?
O kahit naman, eh, ano naman plano mo? Ay, sa, ay, sa, ay, naku. Yan naman sinasabi ko eh.
Makinig kayo, makinig kayo.
Kasi naninervyos ako pag halimbawa mga ganyan.
Hindi kami mahulog.
Huwag kayo masyadong tumal...
Malaki na kami.
Malaki ka na nga, Isaac, dyan. Itulak na kita. Tingnan mo na naman tong isa.
Ah, saan tayo?
Huy! Bitawan mo yan.
Pabayaan mo.
Sundan mo sila, kuya.
Ate, dito ako.
Halika dito, isa. Dalawa.
Ganda mo. Tayo. Maganda ng ibon.
Puntahan niyo yung ano, yung kung nasaan kami nagpa-picture, ayun oh. Yung ulo. Ayun yung ulo, oh.
Saan ulo?
Ayun oh, yung kung saan kami nagpa-picture na mga nakapalda.